Ayun, sobrang salamat nga pala sa mga nag-order ng t-shirt na malaking tulong yung nagawa niya. At ito, yung mga last nga na to is pantutulong na natin sa iba. Kaya sa mga gusto pa pong magpagawa, gusto pang umorder nito, tuloy-tuloy po namin itong gagawin. In cooperation po with Balagtas Youth Club Organization. At syempre, sobrang salamat din sa mga tumutulong sa amin gaya ng Coffee Meet PH, The Crunch Taguig Branch, and syempre Hamid. Yan. At tutuloy-tuloy po namin yung tshirt for a cause project. Yun nga, ulitin ko lang po, baka may kilala kayo na pwede maging beneficiary nito. May pag-ugnayan lamang po kayo sa akin, kila Boss Care, at sa Balagtas Youth Club. Yan. Message nyo lang po yung page. Eto na ulit yung mga sumunod na batch na nag-order ng Healthy Heart Shirt. Yan. Matapos na ulit gawin. At yun. Tapos na rin kami sa gastos dun kay AirPods para sa cremation niya. At itong mga ito, ilalaan na namin dun sa magiging beneficiary. Yun nga, kung meron kayong kilala na pwede namin maging beneficiary para sa mga tshirt for a cause project namin, pwede nyo po kami i-PM at endorse nyo sila sa amin. Yan, magagawa tayo ng iba pang mga tshirt for a cause na projects. Yan, tapos na ulit natin gawin yung next batch ng mga Healthy Heart t-shirt. Yan. Ay, yung mga sa mga next pang nag-order. Ayan. Ayan, sila Master Lolo yung nagawa tsaka si Boss Kier. Yeah. Eh, kanino yung ginagawa natin ngayon?
Hamid.
Hamid. Yun, solid. Oh. Baka Master Lolo yan.
Easy.